Nadine Lustre muling ipinakita ang kagandahan at galing sa pagdadala ng damit. Sa Mega Magazine Ball 2024, muling nakita si Nadine na sobrang ganda at Pilipinang-Pilipina ang ayos. Agaw pansin ang naman ang kanyang dress na suot na agad pinuna ng mga netizens dahil sa tila ba ito ay naaagnas na. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Talagang dito mapapansin ang angking galing ni Nadine Lustre sa mga fashion dahil kahit ano ang suotin ng aktres ay kayang-kaya niyang dalhin. Gusto lamang ipakita ng dalaga ang reflection ng mga ginagawa natin sa ating planeta sa pamamagitan ng pagsusuot ng ganitong klaseng dress. Sabi nga ni Nadine sa kanyang social media account post, "Ode to a disintegrating worldly construct, a reflections of our treatment of the planet, our non-human brothers and sisters, each other and oneself." At dahil dito ay agad na napuna at pinag-usapan ng mga netizens kung ano ang klase ng suot ni Nadine. Merong naka-appreciate at ang iba naman ay namumuna lamang. Mula sa isang commenter, "Matchy kayo ng pader namin, Queen, bakbak yung paint." At mula naman sa iba pang netizens, "Always love the story behind the masterpiece. What a great way to make a statement, madam." Sabi dito, "Who's the designer?" Mula naman sa isa pang netizens, "Ikaw pala yung peg ko pag may paper machine project sa school."
No one does it like Press Nods does it. Mula naman sa Filipina Wanderlust, gorgeous. Mula kay Rachel, ang ganda. At mula naman kay Grace, kayang dalhin ang i-highlight ni Nadine yung damit. Yung gumawa ay na purpose nung gumawa, ang ganda. Crinkles Couture. Mula naman sa iba pang netizens, pinta namin sa dingding kapag nabasa. Charot, love you Tenads. Mula kay Mocha Chocolata, kinaskas ang pintura para espiritik. Makikita rin sina Heartevangelista sa event na Mega Magazine 2024 kasama si Doc Trevi ang mga nag-aalaga sa kanilang skin. Nagsama-sama nga ang mga magaganda at may mga sinasabing personality sa mundo ng showbiz sa Mega Magazine. Kasama rin dito si Sarahlahbati na talaga namang sikat na sikat ngayon dahil sa kanilang issue ni Richard Gutierrez at ni Barbie.